Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Ay, nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Ang ating sender ay isang babae. Alam niyo ba mga kasawi, napapansin ko lang, kadalasan sa mga post ko, grabe yung mga commenter ng ating mga babae na talaga nagko-comment, napaka-open-minded. Alam mo, nakakatuwa kasi may mga babae na na ganito na yung mindset nila kasi at least yung mga lalaki nagiging aware sila sa mga kagustuhan ng mga babae. So, kapag ka ganito yung mga iniisip ng babae, ibig sabihin masaya siguro yung kanilang relasyon, lalo kapag ka dating sa kama nila mga kasawi, ng kanilang mga jowa or mga karelasyon nila mga kasawi. So, ayan na mga kasawi, eto na yung ating sender na isang babae. Oo, kasi sobrang excited kaya madali lang labasan. Gusto ko kasi sa lalaki matagal para ma-enjoy sa foreplay. So, yan nga mga kasawi, lagi ko pong sinasabi. So, um, alam nyo, napakaswerte ng mga ganito na babae kapag ka nagkakaroon kayo ng relasyon na babae na ganito sobrang ka-open-minded. So, bibihira yan ha sa mga babae na talagang open-minded. Kasi sa panahon natin ngayon, may mga babae kasi na hindi pa rin sila open-minded pagdating dito. So, kapag ka once na nakatagpo kayo ng babae na ganito, aba naman, swerte nyo na kasi alam ko mapapaligaya kayo nito pagdating sa kama. Ito na mga kasawi yung ating suggestion tungkol dito. Nasabi ko na rin ito sa mga nakaraang vlog natin mga kasawi na kailangan laging pauunahin ang inyong mga asawa na mga kababaihan. Totoo naman talaga yon. Kapag ka matagal, lalo kapag ka maraming foreplay, mas lalong napapatagal ang eksena ninyo pagdating sa kama. Kasi kapag once na hindi kayo nagkakaroon ng foreplay, alam mo yung papasok agad si mister. Pagka bang, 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 pasok na kaagad. So, ang ending, wala na. Mamaya-maya, wala na, pumutok na ang kanilang mga alaga. So, ang ending, naiiwan sa era yung isang babae. Kaya, kalamangan, 'di ba, sa mga kababaihan, marami nagrereklamo na talagang sila ay nabibitin. Minsan nga, hinahamon pa nila ang mga kalalakihan na, ay, ang pangit sa mga lalaki, yung mabilis, yung hindi tumatagal, talagang nakakabitin. Kumbaga, sinisigaw na talaga nila sa mga kalalakihan na ang ayaw nila ay yung mabilis ang mga kalalakihan, talagang mahina daw pagdating dito. So, ibig sabihin, marami talaga ang mga kababaihan na talagang gustong-gusto na tumatagal pagdating sa kama kasi ibang-iba naman talaga kasi ang satisfaction ng isang kababaihan kapag once na tumatagal ang mag-asawa or magjowa pagdating sa foreplay. Alam niyo ba kung bakit mga kasawi? Kasi andun yung, yung nauutay-utay niyo lang yung sobrang sarap, yung bang nananamnam niyo yung Moment ninyo na magkasama, yung bang iba kasi yung pakiramdam talaga mga kasawi kapag ka once na matagal kayo parehas. Lalong-lalo na kapag ka iba't iba yung foreplay na ginagawa ninyo, mas lalo kasing nagaganahan ang mga kababaihan. Mas nalalabas kasi nila yung communication nila pagdating sa kama, yung galing nila pagdating sa kama, andun yung nalalabas nila yung malahalimaw nila na performance. So, minsan magugulat na lang ang kanilang asawa na, aba, ang galing pala ng asawa ko pagdating dito. So, kailangan sa mga kalalakihan na gito, pag-aralan nyo po talaga na hindi kayo agad-agad kasi napaka-importante sa mga kababaihan yung bang nini-enjoy nyo yung mga bawat moment niyo pagdating sa kama, yung foreplay, para pag kapag natapos na kayo, abay naman, masasabi ng asawa mo, success, sobrang sarap. Ang sila lalaki, masarap pakinggan na sasabihin sa'yo ng asawa mo, Han, alam mo, sobrang success ako. Feeling mo, ang galing-galing mo na kapag ka once na nasabi sa'yo ng iyong asawa na babae or jowa mo. Kasi syempre, napasatisfied mo siya sa kama, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.